Ano yung pagkakakilala mo kay A-plus?
Mabait po siya. Pag minsan po makulit. Pag inaano po, ayaw po agad umano niya. Ayaw po agad lumakad. Masaya po. Saka po, nakakaano rin po, habang po pinapakain po yung kabayo, ano po, para rin po namin siyang, ano po, talagang alagang-alaga. Pag minsan po, sinasabihan ko po siya na huwag kang mangangagat ha, huwag mo silang sisipain pag may dumaing sa'yo, yun po.
Bakit si A-plus ang naging favorite mo?
Kasi po siya po yung pinakamatagal ko na pong nasakyan. 7 at 5 po, nag-aano na po ako mga bayo. Tinuturuan na po ako. Nung grade 2 po ako, nagkakabayo na rin po ako. Pero po, hindi pa po ako masyadong sanay. Grade 3 na po talaga ako natutong magkabayo. Ano po ako, 8 po ako noon.
Natali ito. Sa tali.
Pangalan ako.
Kaya mo?
Ha?
Are. Hindi ano.
Pwede, kami nga, hindi sasabi.
Go! Saging ha, saging, be. Gumilid ka. Gumilid ka.
Una po ako, hindi pa po ako marunong mga bayo. Ang ginagawa po sa akin ni Daddy, pinapaangkas po ako lagi. Yung araw-araw pong ganon, natuto na po ako manakay ng kabayo.
Ano ba yung pakiramdam kapag sakay ka ng kabayo?
Masarap po. <laughs> Tinuruan ko po siya nung ano po, may tungtungan po kaming mataas. Sabi ko, "Bea, isakay mo paa mo dyan at bigla kang tumalon." Nung pagsakay niya pong gano'n, di ano po siya, paminsan-minsan na lang po siyang nagsasakay ng kanya. Pero po, ang madalang pong magsakay po sa kanya si Daddy, gawa po ng hindi po siya makataas ng ayos.
Hindi ho siya nakikitaan ng pagod.
Pag minsan po, na gano'n po lang, para po siyang napapagod na biglaan.
Opa.
Ano po, pinapatigil muna po namin ni Kuya. Bago po, pinapalakad na po uli namin agad. Pag naman po siya po'y pagod na pagod na, bago po kami po nagmamadali, doon na po namin siya pinapagpahinga sa pinuntahan po namin. Para po na rin po siya namin kapatid, pero po <laughs> kabayo siya eh.
Ano yung mga binebenta ninyo doon?
Buko po, halo-halo, kape, cup noodles, saka po yung itlog, saging pong nilaga, saka po yung saging pong inarnibal, yung mga tinapay po.
Mhm. Mhm.
'Pag weekend lang po, Sabado at Linggo lang, maraming naakyat.
Gaano kadami?
Marami po, inabot po ng 200. Nung nakaraan pong September, inabot ng 300. Pag ano po, pero marami din po kasi may baon eh. Pag po gayong karami, malaki-laki po ang benta namin.
Na 'pag marami pong naakyat, nakaka-500 po kami.
Saan niyo ginagamit 'yan?
Pero ano po, yung paghihingi po yung anak ko, na may babayaran po sa school. Sa Banilad po, high school po kasi maraming binabayaran eh.
Mhm.
Ayun, siya pong ipinapapabayad. <chuckles>
Kaya ko po gustong tumulong sa magulang ko po eh, para po magawa na po ang bahay namin. Saka po makapagtapos po rin po kami ng pag-aaral.
Kaya mo? Ang pinamumulat ko sa kanila yung pong maging masipag po sila sa mga pamumuhay ng mga kasama ko sa bukid, ng pagtulong sa akin. Ang po naman turo ko sila, yung kaya po lang nila, yung magagaan pong bagay na katulad po pagsakay sa kabayo, pagrerenda po ng kabayo, yung magagaan po naman, sakay pa sila. Para hindi na po ako magrenda na ang ibang gawa ay nagagawa ko.
Nanay!
Gusto ko pong matuto sila, para po lumaki silang mayroon silang alam. Mahirap po kasi lumaki ng walang alam dito sa atin eh. Mahirap po eh, paano 'pag nawala kami, hindi kawawa po sila kung sila'y walang alam.
Ready! Get set, go! Malakas mo dyan. Lakas! Malakas mo dyan. Patakbuhin mo pa sa A-plus! Dito doon!